Alright guys, tara samahan niyo ako, mag-grocery tayo guys. Uh, nandito tayo ngayon sa Avenues Mall. Avenues Mall, uh, dito sa ano ba to? Sa Carrefour. Sa Carrefour kasi nga may one day promotion sila. Tingnan natin. Ang mura lang oh. Magkano yun oh? three seven fifty. Kuha tayo nito. Dalawang flavor, yung regular, tapos yung uh, cardamom. Ayan. Kasi mahal to mga idol. Ayan, tatlo-tatlo para hindi tayo maubusan. Mayroon pa ako doon sa bahay. Ayan. Tapos yung Oreo. Magkano yung Oreo? five ninety-five. Um, pangtanggal sa umay. Tapos ito guys, oh. Ayan. one K D eight hundred ninety. Itong ano to, yung Twix Minis. Ayan, ayan mga. Tapos sneaker nila one eight ninety, one seven ninety yung yung ano, ano ba to, yung Bounty. Ayan. Yung sneaker nila. Magkano to, boss? How much is it? Kabayan?
Three K D four ninety.
Ah, three K D. Ito, three K D four hundred ninety oh. Panalo. Eh, pasok tayo dito. Ayan, may Galaxy tayo dito. May Galaxy oh. Magkano ng Galaxy? one K D six hundred ninety Galaxy. Ito, ayan. six five Choco Cream six ninety. Ayan. Diba? Tapos itong Tiffany na Choco Cookies seven ninety. Ayan. Maganda itong mga pampasalubong, pampabagahe. So, ito, M and M's. M and M's, ayan, eight hundred ninety lang, eight hundred ninety M and M's. Tapos ito.
Siyempre mga idol, eh, ano. Ito na yung sinasabi ko. Ayan, twelve K D nine hundred ninety-five. Orange, original price, uh, how much? No, original price, gabol price.
قبل
Eh, ha?
تسعة وعشرين تسعمية ثلاثين دينار.
Talatin dinar. Ah, eh. Ito, ah, fifty percent, ha? fifty percent yung ano, kasi ano, twenty-nine nine hundred. Ang ganda sa, ayan oh. five liters yung kaya niya. five liters. Bilhin kaya natin to. Kasi bilhin na natin. Give me. Ayan. Thank you. Bilhin na natin, bilhin natin kasi mahal to. Nakamura tayo ng fifty percent. Bak Tapos, ayan, may honey dito. nine hundred ninety na lang. Galing siya ng two K, two K D fifty. Ayan. Ito, kuha din tayo nito. Ayan. Para marami tayong kape. Mayroon siyang classic, may cappuccino at saka dalawang classic. Dalawang classic. Pero cappuccino to eh. Wag. Eh, sama na natin yan. Uh, sila yung Pringles nila oh. Tag ano lang yung Pringles. eight hundred ninety yung Pringles oh. Ayan. Ayan yung mga flavor niya. Ayan yung mga flavor niya. Ayan. Ayan. Tapos meron dito ano, green, sour cream. May hot spicy. Dalawang flavor lang. Tapos may money dito. Marami yung laman. Libangan sa bunganga. eight ninety, fifty lang. Ano, pang popcorn. Ayan, five ninety popcorn. Ang dami nito. Baka siguro pag tumubo, pag tumubo to, buong bahay puno sa inyo. Ah, uh, ang daming mura. Ito yung kape nila, oh, mura din. one four ninety-five. Ayan po, one four ninety-five. thirty plus, uh, thirty plus five. Free. Ito, masarap din to, oh. Yung KitKat na, ano? Choco. Ayan, oh. two forty-nine. Hmm.
Ayan, maraming, maraming ano eh. Maraming pang chocolate sa bahay. Ayan, pati ano, pati bigas. Ito, may asukal dito, five kilos. Yung asukal five kilos, ah, uh, one kilo one hundred ninety. Ayan. The blue one, how much is it? The blue one, how much?
This one, one dinar four hundred.
one dinar four hundred. one dinar four hundred. Oh, too much. one dinar two hundred. Yung asukal na five kilos. Kunin natin to. Ayan. Itong bucket na ano, yung buy pack na kit ko na ano. Ayan. one one K D Truba. Itong malaki na ano, potato. Tomato ketchup. Di pala tomato ketchup, potato pala to. Ayan, six ninety. Ito Doritos. Tatlo na yung Doritos, uh, one K D three hundred ninety. Ito, yung Cheetos, one K D two hundred ninety. Ayan. Panalo na yan. Mura na siya. Ayan, yung mantika. Mura din yung mantika. one point five liter. Magkano lang, ayan. Dalawa na. Kuha tayo ng mantika. Ano ba to? Tuna. Ito tuna, mahal din. Maganda rin yung tuna na to. one three, one, one two K D. Ayan. one K D two hundred ninety. Ano ba to? May tagpa-piso din dito. Mga laruan ng mga bata. Ang mumura. Ano tagpa one K D. Tingnan natin yung ano, yung air fryer. Ito guys, oh, naka-promo. Ayan. one seven hundred ninety. Dalawang flavor. Orange at saka mango. Kuha tayo nito. Dalawa. Ayan. Kunin natin to. Ayan guys. Isang orange. Isang mango. Hanap tayo ng iba. Ito may mga sabon dito mga idol. Ayan.
Itong Tide, one point eight liters, dalawa na. Ayan. three K D five hundred ten. Tapos yung Ariel, dalawa na rin yung Ariel. Ayan, may kasama pang ano. Ayan. two, two K D eight hundred ninety. Kuha tayo nito. Ayan. Ayan. Dalawa. Ay, concentrate nga pala. four K D nine hundred. two point eight liters. Ano kaya mabibili pa natin dito? Hmm. Ito mga idol, oh. Yung watch nila, oh. Ayan. eight nine, eight fifty lang. Ayan, kuha tayo ng isa nito. eight fifty. Ano pa mayroon? Cappuccino. Masarap pa naman tong kape na to. Hindi naka-promo. Ayan. Ito pa na itong oats na to. Ito. Kuha tayo ng noodles. Ayan kasi noodles niya, oh. one K D five hundred ninety-five. Kuha tayo ng noodles. Dalawa yata. Isa at saka isang pansit canton. Ayan. Parang maubusan tayo ng kanton, ah. Ayan. Okay na yan. Ito may butter dito. Hindi naka-promo. Pero kailangan natin to. Tara, kuha tayo. Ito, lulutuin mo na lang, oh. Magkano lang to? one K D lang. Mm, pwede kayo mag-additional ng toppings nyo kung ano yung trip nyong toppings. Mura na yan. Ayun, ito may butter. Ito na lang yung bilhin natin. Ayan. Ayan, kuha tayo ng butter.
Tapos yung ano, itlog. Bili tayo ng itlog. Dalawa na lang. Dalawahin natin yung itlog. Ay, maliliit yung itlog. Mm, maliliit. May mga lemon dito. Ayan, mga prutas. May orange. Baka mura na siya. Lemon. Ito, bili tayo dito. Apple. Yan, kuha lang tayo. Ito mga idol, oh. Pati yung orange. Ayan, oh. one ninety-five lang yung orange. Kuha din tayo nito. Ayan mga idol. Kuha tayo ng orange at saka apple. Napakamura lang. Ay, ito, may mangga, oh. Mura lang. four ninety-five. Ano? Egyptian. Kuha tayo. Saging dito mga idol, oh. Ayan, yung price two ninety-five lang. Kuha tayo. Guys, tingnan yung saging, oh. Umabot siya ng three kilo, four hundred thirty-eight. Magkano lang, oh? one K D lang. Yung orange, magkano lang? Oh. two sixty-five. one kilo mahigit. Yung mangga, six fifty. one kilo din mahigit. Yan. Yung apple, six hundred eighty-five lang. Diba? one kilo mahigit din. Tara na. Guys, may avocado, eight hundred ninety-five. Yan. Kuha din tayo nito. Tingnan nyo, tinikman ng ano, tinikman ng Arabo. Tapos binalik pa, walang hiya talaga mga Arabo to. Yan, bumili rin tayo ng ano. Bumili tayo ng Baka, magkano to? one K eight hundred. Tapos ayan, yung avocado, o, di ba? Magkano ng avocado? Mura lang. Naparami tayo ah. Tara na, uwi na tayo para baka madagdagan pa. Ito, may ice cream mga ate. eight ninety-five lang yung ice cream. Bili na tayo nito. Kuha tayo. Sabi ko sa'yo, dadagdagan pa eh. Ayan, palubat na tayo mga idol. Papatay na natin yung ano dito. Kasi nga, tatawag pa tayo ng taxi. Ayan mga idol. Ang kagandahan kasi dito sa, ano, sa Carrefour, uh, mga mura sila pag nag, ano, nag uh, promotion. Tingnan nyo naman, uh, nakita nyo yung mga price, di ba? At saka namili ako ng mga, ano, mga chocolate, hindi ko na pinakita yung ibang chocolate. So ipapakita ko lang sa bahay. Ayun, sa wakas, nakauwi na rin tayo. Tapos na tayo mag-grocery. Ito yung mga nabili natin. Ito yung mga nabili natin guys, oh. Ah, ayan. Ito yung mga nabili natin, oh, mga idol. Ayan. Ito, tingnan natin. Ito kasi masarap to. Ah, isa, isa to sa pang diet. Ito yung binabaon ko sa trabaho. Ah, nakabili tayo ng ano, ng anim. Anim na bili natin pambaon sa trabaho. Ayan. Ito, may Toblerone. Ayan, may mga Toblerone. Ayan, Toblerone. At saka, mayroon tayong dairy. Ayan. Nakabili tayo ng dairy. Ayan. Ayan, dami. Kasi naka-promo sila. Ayan, mayroon Toblerone pa dito. Di ba? Tapos ito, paborito ng mga bata. Ayan, Galaxy. Ayan. Ayan, di ba? Tapos ito, yung juice natin. Yung mango. At saka yung orange. Ayan, mantika at saka yung Quaker Oats. Ayan, may yung mga prutas natin. Saging.
Tapos ito, walang kamatayan, paborito ng O F W yan mga idol. Yan, tingnan natin. Paborito ng mga O F W ito, ito eh. Yan. Ito yung pinakamalakas dito na noodles. Noodles, ayan. Uh, Indomie. Ito, noodles. Ito, pansit canton. Ayan. See? Yan, pansit canton mga idol. Dalawa ng dalawang pack na. Saka mura na yan. Ito, mayroon pang chocolate mga idol. Ayan, may Hershey's pa tayo. Ayan. Daming Hershey's. Ayan. Ayan. Tapos ito pa. Ayan. Diba? Mm. Dami mga idol. Ayan. Ayan. Okay. Dami yan. Tapos mayroon tayo ditong Ariel. Ah, diba? Yung Ariel. Tapos yung pinaka-importante, pinaka-importante idol, kaya tayo napag-grocery. Ito. At ito talaga yung salarin mga idol. Kung bakit tayo nag-grocery mga idol. Dahil nga dito yung air fryer. So ang kagandahan nitong air fryer, ano, uh, two hundred twenty to two hundred forty volts. Tapos yung ano niya, yung power niya one thousand five hundred watts. five liters na siya. Pwede siya sa five liters. Tapos ano, uh, yun lang. <laughs> Yun lang, kaya dito ito yung ano eh, ito yung nagdala eh. Ba tayo nakapag-grocery? Alam nga naman ano, uh, umuwi tayo na ito ito lang yung dala natin. Sinamahan natin kasi sayang yung pamasahe. Kaya ayun, wala tayong plano mag-grocery kanina kasi nga yung sadya natin yung mga tag uh, taglilima ng mga, mga sapatos doon sa ano, sa outlet ng Intersports. Kaya lang wala na, naubusan tayo kaya dumiretso tayo sa ano, sa mall doon sa Avenues. Kaya ayun, napadaan tayo. Eh, nakita ko tong ano, air fryer. So ayun lang guys, at least naka-promo sila ngayon, isang araw na promotion. Swerte tayo. So, thank you guys.